Ito na mga guys, sa mga idol. Kakabitan natin ng R A G U S A yung ating gamit na sprocket. Yan po. Ating gamit. Kaya tatsa natin ito rito. Then, baklasin natin. Ayan. Tapos, ito naman ang ating gagawin ay. Ayan. Ito po ay three millimeters. Ayan. Ito yung ating ginagawa mga idol. Tapos, ipapasok natin ito dito. Kailangan tugma doon sa butas.
Ito. Ito mga idol. Ayan. Mga katamsart, kinakailangan katingin natin ito rito. Yun ang ating gagawin ngayon. Panoorin nyo. Kung paano ko ito ina-assemble. Kakatirin natin ng maganda. Kailangan meron tayong pangkato talaga. Naalala ko tuloy si Tatay Jojo. Tatay Jojo, may galam siya natin, ano? Yan, okay na. Palitan ulit natin ito ng talim. Kasi ito'y pang sander. Ayan. Ayan, palit tayo ng talim. Ingat din po tayo sa paggamit ng grinder. Kasi ito po minsan ay tumatalsik ang bala. Ang gagawin po natin, kakatingin natin ito. Yung ano niya. Ayan. Oh, naputol na natin. At ating ah, eh, mainit. Mainit, mainit. Mga guys, mainit. Ayun, ating ang i-align dito. Ayan. Ganyan po. Wow. <laughs> Hindi po siya kasukat. Ano? Anong gagawin natin dito? Lalagyan natin siya ng ano? Ng May pa, sira ito. Ayan. Tingnan natin kung matino na siya. Ayan, ito na mga guys, sa mga idol. Kakabitan natin ng rag U S A yung ating gamit na sprocket. Ayan po. Ating gamit. Kaya tatsa natin ito rito. Ito ay twenty-four ang ipin. Ayan, kakabitan natin dito to. Sana walang tumamang ano, mga flux para magandang kabit. Okay naman siya. Ayan. Medyo may tumama na na konting flux. Ayan. Para sumunod siya. Medyo ano pa, malayo pa. Ayan, gagamitan ito. Para maganda yung kapit niya. Ayan. Ayan. Nasunod naman. Medyo may flux lang na kaunti. Pag nag-lock na siya, maganda na. Ayan, baga. Sunod naman siya eh. Medyo may pagkahipit na na kaunti. Susunod yan. Wala na. Wala na. Oo, oh, ganda na ito. Ayan na po. Lock na siya doon sa ilalim. Ayan. Pag ito po ay pinadyakan, may sigpit na naman po yan. May sigpit na. Ayan po. Ngayon, ready to use na po. Atin na siyang gagamitin. Nakaano naman siya na ron sa ilalim. Sagad na siya. Ang maganda ng ating gamit. Okay.
Ikakabit na po natin mga guys. Ganito po yung ating nangyari sa ginawa natin. Ayan, ano po. Talagang tiyaga lang po yung paggawa. Saka gagamitan natin ng konting tiyaga. Ayan. Rolling, rolling. Ayan, di ba? Ayan. Thank you for watching mga idol, mga tamsart. <clears throat>
A few minutes later. Meanwhile.
Ayan o, oh, tamo itsura natin. Puro grasa yung kamay natin. Hmm, yan, magpapabideo muna ako dito sa partner ko. Hmm. Bababa muna tayo ng hagdanan. Na. Yan, oh, tabi Patricia. Videohan ko muna yung aking ginagawa doon. Ha? Oo.
Diyan, mababaw yung
Hindi maganda. Oh. Tignan muna natin yung ating ginawa. Puro grasa pa yung kamay natin, oh. Ganyan po yung trabaho ng isang mekaniko. Ayan, mekaniko ng bike. Ayan. Oh, mamusik. Dali lang. <laughs> Ah, videohan ko muna tong aking ginawa na to. Ayan po. Naikabit ko na siya. Madilim. Ayan, oh, ayun. Naikabit ko na siya. Tetestingin natin kung gagana siya ng maayos. Ayan. Ha? Ah, maganyanin mo lang, oh. Naka-on na yan. Ah, video mo lang ako hanggang nalayo. Ah, pabalik. Let's say.
Hindi na natunog yan. Pakanya to. Hindi na natunog.
<laughs> Ayan po, oh, di ba? Oh, okay, balik na tayo sa garahe.
Hindi na natunog.
Ayan, wala nang tunog. <laughs> Wala nang tunog. Ayan, thank you for watching mga idol, mga katamsart. Bye-bye.